Kakaiba, kakaiba yung nakita ni nanay na nangilabutan si nanay. Mm. Yung tao nga na nabila namin ng silimpan sa na nakita niya, tapos pag-uwi namin, wala naman, naglaba pa siya, nagalaw. Pagkagabi, lagnat na siya.
Oo.
Akala kong lagnat lang na normal. Ito pala, dito niya, parang may kumagat daw dito na namamaga. Hanggang, hmm, ito lang.
Pero ayun lang po yung inaano.
Tapos may nakita siya yung tao na tumatawa daw sa kanya, minsan nilapitan siya. Hanggang sa hinangkuan niya.
Ano niyo po yung paa niyo, diretso niyo po.
Tay, tay ka.
Magkahawig din kay ito.
Tay, tay.
Ito si ano, Inyog, kamukha din ni ano, ni, ano yun, oh, Jigs.
Tay, tay.
Hindi mo rin naman masasabi, hindi siya mag...
Hmm.
Ah, magpinsan sila.
Oo.
Oo. Oh, tignan mo itsura niyan. Tsaka yung inyog. Si ano, inyog.
Papatayin ako niyan! Papatayin ako niyan! Ah!
Okay na. Taas niyo po dito yung paa niyo po.
Punta na daw yan kagabi.
Pikit po na ya. Tulungan niyo po yung sarili niyo, tutulungan ko po kayo kasi po, lumapit po kayo sa Panginoon.
Hmm.
Panginoon po kasi ang magpapagaling sa inyo.
Lumapit ka, tulong. Bayan ang loob mo, tiwala ka.
Oh, titigilan mo na to. Titigilan mo na. Titigilan mo to, ha? Ha? Oh, titigilan mo to.
Kaya kumain,
Boom!
hindi naman.
Oh, titigilan mo na, ha? Oh, titigilan mo na. Oh, alisin mo na. Aalisin mo na. Aalisin mo na to, ha? Mula ulo, mula ulo, ganyan, pababa, pababa. Bakit alam? Pababa, alisin mo. Sige, alisin mo. Aalisin mo na yun, ha? Ah, sige, lahat, lahat, mula ulo.
Opo!
Sige, lahat. Alisin mo mula ulo.
Opo! Opo!
Lahat yan.
Opo! Ay! Opo!
Gagaling na to.
Opo!
Gagaling na to.
Opo!
O, sige, alisin mo.
Alin na po!
Alisin mo na pala.
Opo! Anong galing ko na! Anong galing ko na!
Sige. Ilan kayo kumukulam dito? Ilan kayo kumukulam dito?
Ala! Tanggalin ko na!
Isa mo lang. Isa mo lang?
Opo!
Kapit-bahay ka ba?
Hindi po!
Ano pala?
Matahin po!
Taga saan?
Matahin po!
Malapit ka sa kanila? Malapit ka sa kanila?
Hindi po! Malayo po!
Malayo ka. O, bakit mo kinukulam to?
Ano? Ano? Ano?
O, sige, alisin mo ha. Sa tenga nito ha. Alisin na to ha.
Opo!
Kayo pa lang ha.
Opo! Alayo!
Sige pa, sige pa lahat. Mula ulo pa, mula ulo lahat.
Alayo!
Sige pa lahat, alisin mo lahat.
Opo!
Ano ba nilagay mo dyan? Ano nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dyan?
Ay, naloko po siya.
Ano?
Pinaglalaruan ko ba ito? Nga niya!
Naglalaro mo lang. Kilala, kilala niyo po iya?
Opo!
Ang babae sa kanya.
Kilala namin yun.
Ah, kilala niyo.
Asawa ko rin. Nung isang araw lang nagbili kami.
Oo.
Dati sir, nagbili kami ng wire, extension, mga saksakan. Sabi niya, sabi naman ito, ito, marami na nang nabili namin.
Ah.
Dapat may discount. Pagdating ng asawa ko galing laot, dito naman kayo bibili. Yun sinabi niya, eh, galing ako laot, matumal kasi ang isda.
Awa.
Yung silimpan na binili ko sa kanya.
Aray ko, masakit.
Eh, ngayon, hindi nagkaunawaan, pinaikot niya yung silimpan.
Masakit.
Binalik niya yung silimpan. Parang nahinaan man siya. Eh, yung babae, may customer man po nagbili sa kabila.
Masakit.
Awa.
Eh, hindi naman na, hindi, hindi, hindi na kami napansin. Yung isang babae na napansin niya.
Awa.
Eh, lumipat man bigla agad sa kabila. Yun lang. Eh, sabi ko naman, pwede naman makuan yun. Kasi customer naman kami, hindi naman talaga na na kuan.
Awa.
Quality lang ang gina, gina, hinahanap namin na silimpan. Yun na, pag-uwi namin.
Bigla na po nagkaganon agad.
Ah,
Nagkaano na po agad.
Ayun na.
hmm, nagulat nga ako. Akala ko nga trangkaso lang.
Awa.
Ayun na.
Eh, sabi niya, iba daw tenga niya, parang may kumagat doon na
Awa.
parang Sakit.
Oh,
Pumunta kami kay nanay. Ayun.
oh, wala na. Wala na?
Wala na po.
Oh, gusto ko ngayon palang gagaling na to ha. Titigilan mo to ha.
Opo.
Ha? O, ibabalik ko sa inyo sa inyo ha.
Opo. Ay, ay! Ay! Opo! Opo!
Yung hanap buhay ko, mga ano eh.
Opo!
Puh!
Opo!
Puh! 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 Nay. Ano po? Ayos po kayo.
Bing, ang ginawa mo?
Mm. <laughs>
Ang ginawa niyo sa akin?
Wala.
Ito po naman niyo po. Ubusin niyo po.
Ah,
Ayun rin tubig.
Ubusin niyo po.
ano ginawa niyo sa akin?
Ah. Mm,
Ah?
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Ah, ah, maliwanag po.
Yung sa tenga niyo po, sige po, pakiramdaman niyo po, yan.
Wala na po.
Kanina po, masakit po siya.
Ah, wala na, hindi na masakit.
Ngay wala na po. Ayan po, ibig sabihin po, na pinagaling po kayo ng Panginoon. Panginoon po nagpagaling sa inyo.
Ah, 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 ah. Ano ginawa sa akin?
Sabi pa niya, papatayin, papatayin daw ako, papatayin daw ako.
Ah, ah, ah.
Yan, ngayon po ulit. Ano po ulit pakiramdam niyo?
Okay po.
Wala na po, kanina po.
Ah, hindi ko po maintindihan.
Pero ngayon po, wala na po.
Okay na po.
Wala na po siya. Sige po, ano niyo po, ayan po.
Wala po. Makapal lang.
Apo, ayun po kasi po makapalit, may parang ano pa po kasi may, may parang ganun po kasi na insekto.
Mm.
Kaya ito po, ganito yung gawin niya. Kapag kalahati na lang, okay na dito, refill na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya. Ulitin ko po ulit ha, kapag kalahati na lang, okay na dito, re-refill na po. Kahit ano pong tubig ilagay niyo, basta po inumin niya. Okay na po yan.